Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, nani nani nishitemo, nani nani nishitemo, Level N three.
Yung next grammar po natin is nishitemo po. At ang sunod pong magre-recite ay si hyaku en ni shitemo. Nishitemo po yung grammar po natin dito. Pag sinabi pong nishitemo, ang katumbas niya po sa Tagalog it is kahit na o kahit pa. At maaari rin sabihin na natin, yun, magiging Tagalog niya po. Ano po? So, conjugation, verb, ad, uh, e-adjective, or uh, na-adjective, or noun na normal form po. Ano? Nishitemo. Yung kanina po, ano, di ba po, nag-question kayo about po sa nishitemo, kung paano po gamitin ang nishitemo. Ngayon, itatalakay po natin. Nauna lang po kayo magtanong. <laughs> Hi. So, pwede rin po siya na adjective da, from da, tatanggalin yung da, papalitan natin yung shitemo. Noun na da, papalitan natin yung da ng nishitemo at sore ni shitemo. Hai. Ah, tsugi ikimasu ne. Ang salita pong ito, kahit natanggapin ang isang kondisyon, ipinapakita pa rin ang pagdududa, sorpresa, o hindi pagka-eksakto. Hai. Gets niyo po? Hai. Sa unang example phrase po. Hai, Ate Emmy, babasahin ko po. Then, explain niyo po sa akin yung pagkakaintindi niyo po. Ano? Kore wa hyaku en ni shite mo takai to omou. Yung hyaku en ni shite mo, ang katumbas niya is kahit na one hundred yen. Onegaishimasu. Ano pong pagkakaintindi niyo po sa kore wa hyaku en ni shite mo takai to omou?
Kahit na one hundred yen,
Mm-hmm.
ano, mataas pa rin ito sa tingin ko.
Mataas po?
Oh, takay to, takay to umo. Sa tingin ko ma, ma, mahal.
Hmm. Yon, mahal. <laughs> Sa tingin ko mahal. Hay, tama po yung pagkakaintindi niyo. Kaya pag ginawa po siyang Tagalog, kore wa ito. hyaku en, one hundred yen. Nishitemo, kahit na. Yung ni po kasi dito eh, ano po siya, na sa Tagalog. Or, uh, ano pa ba? Mi- minsan, nag, nagbabago po yung ni. Pero, uh, kadalasan na po ang meaning niya po, ano. So, shitemo, kahit na. Magiging nishitemo, kahit na. Takay, mahal.
To omo. Hala, tumunog yung chan ko. Narinig nyo guys? <laughs> Oo, gumanyan talaga eh.
Hmm, narinig.
<laughs> Sa tingin ko, omo.
Ate Inday, kain ka na po.
Tapusin ko lang po to after pong, ano, mag, magsishake na lang po ako. Mag-iinom po ako ng protein kasi tataba ako lalo. Mataba na nga ako ngayon. <laughs> Hi. So, kapag binuo po yung phrases po na, ay yung mga salita pong yun, magiging kahit na one hundred yen, sa tingin ko, mahal ito. Tulad po ng pagkaka-explain ni Ate Emmy. Hi. Hi, babasahin ko po. 遅れるとは聞いていたけど、それにしても、田中さん、遅いね。Yung sore ni shite mo, magiging kahit pa ganun sa Tagalog po. Ano po? So, ano po pagkakaintindi niyo po?
Ha.
Ha? <laughs> Sabi po, ha? <laughs> First time ko makaano. Ano po sa tingin niyo po? Ha?
Hmm.
<laughs> Nabigla ako sa ano niyo sa response niyo.
Teka, teka, teka.
Hi. Todo siya.
Kahit sabihin niya na malilate siya.
Hmm.
Ano, hindi ko alam.
Mm. Okay pa, i-break po natin isa-isa po yung mga ano, mga salita. So, daijoubu da yo. Ito po yung naging Tagalog ko niya. So, okureru to wa, okureru means malilate po, di ba po? To wa kiiteita kedo. Dito po kasi po sa Japan po, um, ibig, sa Tagalog po kasi, yung natural way pong sabihin is, nasabi nga na malilate si Mister Tanaka. Okureru to wa kiiteita kedo. Si Mister Tanaka po yung tinutukoy po, ano. Pero dito po kasi po sa ano, sa, sa Japan po, ang ginagamit po nilang uh, pananalita is kiiteita kedo. So, ibig po sabihin, uh, narinig ko nga na malilate si Mister Tanaka.
Hmm.
Hay. De, sore ni shite mo, kahit pa ganun, osoi ne. Ang tagal niya, no? Ne, no.
Mm.
Ano po? Kaya pag binuo po siya, narinig ko nga na malilate si Mister Tanaka. Kahit pa ganun, ang tagal niya, no? Hay.
Hmm, tagal siya.
Yun po yung katumbas po ng uh, sentence po sa taas po, ano. Pero pag ano, syempre naiintindihan nyo na po yung kung paano po mag-express ang mga Japanese, ano. In, instead na okureru to wa hanashite ita kedo, maaari nyo pong gamitin ang okureru to wa kiiteita kedo. Narinig ko nga na. Ganyan po, ano po. Pero pwede rin pong okureru to wa hanashite ita kedo. Nasabi, nasabi nga na malilate si Mister Tanaka. Pwede rin po. Pero sa, sa grammar po na ito, ang ginamit po ng textbook is kiiteita kedo. At hindi po siya mali.
Ganyan, meron din pong ganyan expression po dito sa Japan po. Ano po? Ja, tsugi, uh, ito lang po yata ang ano, uh, example phrases po natin sa nishitemo po. Ano po?
Ay, I get.
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!